Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang malungkot na balita ang gumulantang sa mundo ng showbiz, pumanaw na si Lolit Solis sa edad na pitungput walo. Kinumpirma mismo ng anak niyang si Sneezy sa G M A News Online na si Lolit ay binawian ng buhay matapos atakihin sa puso. Ayon sa ulat, agad siyang isinugod sa ospital ngunit hindi na naisalba pa ang kanyang buhay. Sa kanyang huling Instagram post, nagpasalamat si Manay Lolit sa kanyang mga doktor na patuloy na nag-aalaga sa kanya, isang paalala kung gaano siya nagpapahalaga sa mga taong nasa paligid niya. Si Lolit Solis ay isang batikang showbiz columnist, talent manager, at T V host. Ilan sa mga programang kanyang pinangunahan ay ang Star Talk sa G M A Network at ang Star Patrol sa radyo. Kilala rin siya sa kanyang matatalas pero makataong opinyon sa mundo ng showbiz, kaya't minahal ng marami ang kanyang mga kolum. Kamakailan lang ay naglabas pa siya ng artikulo para sa Philippine Star noong ikatlo ng Hulyo, na ngayon ay tila huling pamamaalam niya bilang manunulat.